Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. Happy Monday po sa inyong lahat at syempre, bago ko makalimutan ang lahat, maraming maraming salamat po sa lahat ng greetings nyo sa birthday ni Tonton at maraming maraming salamat din sa pagsuporta nyo sa video namin noong birthday ni Tonton. Thank you, thank you so much sa inyong lahat, guys. So, ayan ngayon, araw ng Lunes at habang maaga pa, hindi pa ganun kasakit yung sikat ng araw ay sisimulan ko na ang pagtatanim ng mga gulay dito sa may gilid bahay. Dahil napatraktor na rin naman to, so ready na siya na <clears throat> tamnan. Bali, itong itatanim ko guys ay okra muna. So, yung okra, parang yung pagtatanim ng okra ni Ama, pinagdidikit-dikit niya. Kumbaga, ano, may space man, mga dalawang dangkal siguro yung space niyan. So, yan muna yung itatanim natin. Sunod ay magtatanim ako ng kalabasa. Bali, itong okra at kalabasa, guys, ay bigay ni Rosemary. Ni Rose ba yung kasamahan namin na taga dito sa may, ano, Jutpani. So, bigay yan ng asawa niya kasi nga, nabanggit ko na yata, no, sa mga last last video ko na yung asawa niya ay may shops, bilihan ng mga fertilizers, ng mga seeds, ng yung ano, yung ginagamit para sa mga aso, yung vitamins ng aso, yung pagkain ng aso, ganon. Kasi, ano, vet ang asawa ni Rosemary nga. At yun nga, kung kilala nyo si Rose, guys, siya din yung nag-open ng bagong shop, damit ng mga pangbata din. Ayan. So, magkatabi lang yung shop ng asawa niya at saka yung shop nila. So, itong seeds na itatanim natin ay galing sa kanila, okra, kalabasa. Actually, nagbigay din siya ng ampalaya, pero yung ampalaya ay binigay ko kay, ano, kay Cecile nung pumunta ako sa birthday ni Judy. At syempre, magtatanim tayo ng ating pechay. At dahil summer ngayon, medyo mas maganda ang tubo ng ating pechay kaysa nung winter kasi kapag winter nga, masyadong malamig, nalulunod sila. Kaya medyo mas maganda ang, sana tumubo pa din yung pechay natin kasi yung pechay natin ay nung isang taon pa yung nabili na yun, no? So, sana tumubo siya. At syempre, itatanim na rin natin yung ating sweet potatoes. Bali, nahimay ko na yung ating sweet potatoes. Yun yung isusunod ko na itatanim dito. At syempre, kapag nagtatanim ako dito sa may gilid ng bahay, meron at meron talagang batang pasaway. Ayan, kagaya nakikita nyo. At kung saan-saan niya na itinanim yung ibinigay ko sa kanyang okra. Sabi ko sa kanya, magbubutas ako, ilalagay niya yung seeds na ibinigay ko. Kaya lang, kumuha din siya ng sarili niyang panghukay at yun, kung saan-saan niya na tinanim yung buto ng okra, kung saan-saan na. At Naghagis din pala ako dito ng buto ng pakwan. Pero dun sa may bandang malapit sa may manukan, <clears throat> kasi doon medyo basa ang tubig doon. Ito kasi, kung nakikita nyo, dry na dry yung lupa dito. Kasi ito yung natatamaan talaga ng araw, lalo kapag sa umaga. Pero kapag bandang hapon, dun sa may bandang manukan, yun naman talaga yung talagang naanuhan, natatakpan talaga ng araw palagi doon. So, tapos na ako magtanim ng okra dyan, guys. At ang sunod naman na itatanim natin ay yung ating kalabasa. Yung tinanim ni Ama na kalabasa nung nakaraan, hindi siya tumubo, no? Sana itong kalabasa na galing kay Rose, sana tutubo siya. Bali, 8 pieces lang naman to. At yun nga, medyo layo-layo ang pagtatanim ko dito. Sana talaga lahat ng tinanim ko dito ay, ano, tumubo ba, para meron tayong panggulay-gulay. Since meron naman akong isang puno ng talong sa harap ng bahay at yung talong na yun ay napakadami naman ng bunga niya. So, sabi ko nga sana meron pa kahit man lang sana tatlo or apat na pirasong sitaw din. Kaso dito kasi guys, yung rajma na itinanim na nakaraan, may mga naiwang buto na tumubo kaya hinayaan ko lang din. Hindi ko ginalaw yung mga tumubong rajma kasi pwede, yung buto nun kasi pwede din kasi nating i-ano yun. Next, tapos na ako sa kalabasa. Sunod naman ay pechay. Pechay naman yung isunod natin na itatanim. Bali, ibubudbud lang natin to. Konti na lang tong pechay na to, guys. Pero kahit papano, 'di ba, meron tayong pechay na ano. At sunod din <laughs> ay yung ating sweet potatoes na. So, budbud-budbud lang yan. Siguro hindi na rin ako magtra-transfer. Kung tumubo man lahat ng aking pechay na yan, ay siguro hindi na rin ako magtra-transfer, guys. Ganyan na lang kung saan siya tumubo. Kasi malaki naman yung lupa, hiwa-hiwalay naman sila. Kasi nung nakaraan, di ba, dikit-dikit yung pechay ko, kaya hindi masyadong tumubo lahat. Yan. At sabi ko kay Asis, sana makahanap kami ng sitaw or iba pang gulay na pwedeng itanim ngayong season para kahit papano, eh, matamnan natin itong buong gilid ng bahay ay matamnan natin ng puro gulay para meron tayong supply kahit papano hanggang sa mga susunod na araw. Ay, susunod na buwan pala kasi hindi naman pala agad-agad tutubo yan. <laughs> Tutubo ba agad? <laughs> Hindi naman. So, ayun guys. Good morning ulit sa inyong lahat at maraming maraming salamat ulit sa inyong suporta.
Hi guys! So, ayan. Malapit na ako matapos sa aking ginagawa. Ito ay ang tiffin bag ni Asher. So, wala pa siyang box. Naghahanap pa lang kami ng box niya, yung baunan ba. Pero gumagawa na ako ng kanyang bag. Etong pinili ko kasi, kung nakita nyo yung mga ginagawa nila, di ba? Pink, purple, yung theme ng Barbie, Barbie color, yung black at saka pink. Yung mga iba naman ay light pink, yung iba ay orange, ganon.
4 1 5 4 4 times 2 equals 8.
Dahil nga ang anak ko ay lalaki, sabi ko ano kayang magandang kulay sa kanya na para sa lalaki ba?
4 times 3 equals 12.
So, ang ano ko, teddy bear. So, kaya brown siya, dark brown, tapos light brown kasi ito yung kulay ni teddy bear.
4 times 4 equals 16. 4 times
Tapos, maglalagay na lang ako ng dalawang mata, tapos gagawa ako ng white na bilog, doon ko ipapatong yung kanyang nose.
5 equals
So, hindi pa ito, malapit na. Ayan. Siguro mga 15 na ano, 15 rows ng light brown. So, siguro mauubos ko lahat to. Tapos, hihinto na ako. Ngayon, kausap ko si Anessa nung kanina, kasi nandun siya kina Julie. Sabi ko, gawan niya ako nung hawakan. Kasi may style si Anessa paggawa ng hawakan, yung bilog pabilog, hindi ko masyadong kabisado yon, yung paggawa ng pabilog. So sabi ko, gawan niya to ng hawakan para kay Asher. <laughs> Sabi niya, oo daw. Pero ito nga, ito yung ginagawa ko halos buong araw.
equal to
Bali, kailan ba? Sinimulan ko lang itong light blue kaninang umaga lang, pero ito yung ginawa ko kahapon, yung brown, yung dark brown, ito yung ginawa ko kahapon. Kaya pumunta kami ng Parsa kasi nga naubos na yung dark brown, tapos ito nga light. At saka yung sa mata na nga lang niya. And dahil sa kamamadali namin kagabi bumili, dahil nga si Asis ay nagmamadali din at may sundo nga siya ng estudyante sa Skyrider ng 5:30 yata or 6 o'clock. Nakalimutan kong bumili ng yarn na para sa water bottle, yung partner nito. At sa kamamadali ko din, isang pares lang ng mata't ilong ang nabili ko. Eh, paano naman yung water bottle niya? Kailangan may mata't ilong din kasi kailangan partner nga. Pero dahil nga wala ding stock dito sa binibilhan ko dito sa Parsa, siguro, ano, gusto ko sa Tari, yung binilhan natin ng yan nung nakaraan. Ang ganda, no? Ang dami nilang kulay, no? Gusto ko doon bumili.
Pareho lang naman ang price. Ano, 200 yung malaking rolyo na ganito. 200. Pareho lang naman ang price niya. Yun nga lang sa Tari kasi. Pupunta pa tayo ng Tari, eh mas malapit nga naman ang Parsa. Eh ang problema kasi, mas maraming kulay doon kaysa dito sa binibilhan natin dito sa Parsa. Kakapiranggot lang. At saka ang magandang tela ng, ang maganda sa yan kasi ay yung Olivia. O di kaya yung Ganga, maganda yun. Eh wala. Wala silang brand na ganun dito sa binibilhan natin. Eh sa Tari, halos Ganga at Olivia yung yarn nila. Yun ang maganda. Ito kasi medyo mahimulmul. Pero sabi ko okay na kahit masyado mahimulmul kasi hindi naman siya masyadong halata. Gawa ng yung kulay nga. So medyo pahinto-hinto ako. Gawa nga ng lumalabo yung aking. <laughs> Kagaya niya, nagagawa ko ng ganito, no. Tapos, nararamdaman ko, lumalabo yung mata ko, hindi ko masyadong nakikita, hinihintuan ko, tapos nagigising pa si Tonton, kaya lalo akong natatagalan. Pero hindi ko naman siya minamadaling tapusin kasi marami pa namang araw, hindi pa naman niya magagamit agad-agad. Kasi ang pasukan, ang start ng pasok dito ay April 17. After ng birthday ni Asher, pasukan agad. Bali, graduation ni Asher bukas, sa Biyernes. At yun nga, pupunta kami ng Parsa ulit bukas. Kasi ngayon kasi, Lunes, sarado ang mga shop. So, bibili kami ng damit niya, yung semi-formal na damit para maganda naman siyang tignan sa kanyang graduation. Lalo't magsasayaw nga si Asher ng dalawang beses daw sila magsasayaw, sabi ng teacher. So, kailangan yung damit niya medyo maganda. Pupunta tayo bukas sa Parsa, bibilhan natin siya ng damit. Tapos sa hapon, pagdating niya galing sa school, pagugupitan natin. Dapat ngayon, kaso pumunta si Asis, sarado din yung pagupitan. Kahit pagupitan, sarado din daw. Kaya hindi nakapagpagupit si Asher ngayon. Eh, Lunes na, ilang araw? Tuesday na bukas o dalawang araw. 11 o'clock yung graduation nila. Kaya sabi ko kay Asis bukas, maglaan talaga siya ng oras, pumunta ng Parsa para mapilian namin siya ng magandang damit para sa kanyang graduation. Lapit na to yun, oh. Teddy bear. <laughs> Kulay ni teddy bear yung napili natin. Hapon na dito, guys. Ang bilis ng nagtatrabaho dito sa ano, oh. Sa bahay nila. Flooring na yan, eh, oh. Nagflo-flooring na sila.
Bakit? Ayan. At nandun si Asis, nakikitayo din, nakikitingin din, nakikinood din. Flooring, ang laki ng flooring ay, ang per room ay 14 by 14 siya. Hindi ko alam kung 11 by 14 or 14 by 14. Bali, 6 rooms. 3 rooms, 1 living room, 1 kitchen, and toilet bathroom. 6 rooms siya. Sabi ni Asis, kailangan yung sala. Sabi niya, wag mong lagyan ng harang. Sinasabihan ni Asis. Sinasabihan ni Asis yung pinsan niya na yung sala kailangan open. Kasi ang kitchen nila dito sa unahan, pagpasok, kitchen. Tapos sala. Ganun ang style. Biglang nagising ang aming Bebe Loves. Bigla siyang nagising. Ibibigay natin kay Papa. Nagising ang aming Bebe Loves. Oh. Papa! Tonton. Alam nyo ba, dalawang gabi nag-uulan dito sa amin? Ang lakas, ang hangin sumisipol, ang lakas ng ulan. Yung bulaklak ng ating mangga nagkandahulog. Pasa kay Papa, ah. At tatapusin ko yung tiffin bag ni Kuya. Nagising na siya eh. Yan, i-end ko na ang aking video for today. Guys, say bye-bye, anak ko. See you again in our next vlog. At may gagawin kami. Bye-bye. Ay, smile, smile na ah. Smile, smile na ah. Chi.